Ang korupsyon ay talagang laganap na sa kahit na anong bansa. Anong mararamdaman mo kapag nalaman mo na ang pera ng bayan ay ginagamit ng walang pakundangan ng mga opisyales para sa kanilang pansariling luho at kadalasan ay ibinubulsa pa ang mga pondo? Tila normal na lamang ang katiwalian o korupsyon at kadalasan ay nakakalusot ang mga tiwaling opisyal dahil sa bungal na batas at sistema sa isang bansa. Alam mo ba na mayroong malupit na parusa sa mga korap sa ibang bansa? Sa maniwala ka man o sa hindi, ay may mga bansa na walang awa at walang puwang ang salitang sorry sa mga korap. Sa halip na pakiusapan o bigyan lang ng multa, ay matindi at mabigat na parusa ang naghihintay sa mga mapapatunayan nagnakaw ng pera ng bayan. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang bansang may pinakamalupit na parusa para sa mga korap na opisyales. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number three. Saudi Arabia. Sa Saudi Arabia, hindi basta-basta makakalusot ang mga korap na opisyal. Isa rin ang bansang Saudi Arabia sa pinakamalupit sa usaping parusa sapagkat kapag napatunayan na sila ay nagnakaw ng pera ng gobyerno, maaari silang makulong habang buhay o kaya naman ay mapatawan ng parusang kamatayan. Noong taong twenty seventeen, nagkaroon ng malawakang anti-corruption purge sa pamumuno ni Crown Prince Mohammed bin Salman. Mahigit dalawandaang prinsipe, opisyal ng gobyerno at negosyante ang inaresto dahil sa pagkakasangkot sa korupsyon at maraming ari-arian ang kinumpiska ng gobyerno. Bukod sa pagkakakulong, may ilang kaso rin ng parusang kamatayan. Noong twenty twenty-three, ilang opisyal ang naiulat na hinatulan ng public execution matapos mapatunayang gumamit ng kanilang posisyon upang kumita sa ilegal na paraan. Number two. North Korea. Ang North Korea ay kilala sa kanilang matinding disiplina at brutal na mga parusa. Hindi mo talaga gugustuhin gumawa ng kasamaan o kasakiman sa bansang ito dahil kung ang isang opisyal ng gobyerno ay mapatunayang sangkot sa korupsyon, maaari siyang maipadala sa forced labor camp, pwedeng ikulong habang buhay o kaya naman ay barilin sa harap ng publiko. Ayon sa ilang ulat, may mga opisyal na pinakain di umano sa mga gutom na aso o kaya'y binaril gamit ang anti-aircraft gun bilang parusa sa katiwalian.
Bagamat mahirap kumpirmahin ang mga detalyeng ito dahil sa malakas na pribasiya ng bansa na resulta na rin ng pagiging saradong lipunan ng bansang North Korea, ang mga nabanggit ay ilan lamang sa maraming kwentong lumabas tungkol sa brutal na paraan ng pagpapatupad ng hustisya laban sa mga tiwaling opisyal. At noong twenty thirteen, si Jang Song-taek na mismong tiyuhin ni Kim Jong-un at isang mataas na opisyal ng North Korea ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng firing squad matapos mapatunayang sangkot sa katiwalian at pagtataksil sa bayan. Number one. Iran. Sa Iran, hindi lang simpleng kulong ang naghihintay sa mga opisyal na nagnanakaw sa kaban ng bayan, kundi maaari rin silang mabitay. Ang kanilang gobyerno ay mahigpit pagdating sa economic corruption. Kung mapapatunayang sangkot ang isang opisyal sa graft, bribery o financial fraud, mayroong mga kaparusahan na maaaring hatulan ng pagkakakulong ng panghabang buhay o kaya naman ay maharap sa parusang kamatayan sa pamamagitan ng pagbibitay na maituturing na isa sa mga pinakabrutal at hindi makataong pamamaraan ng paghatol ng parusa. Noong twenty eighteen, si Vahid Mazlumin ay napatunayang sangkot sa economic corruption at siya ay tinaguriang King of Coins. Siya ay malupit sa pagtatago o pag-hoard ng mga barya sa bansa at maimpluwensyang may kontrol sa bawal na kalakalan ng mga mahalagang metal at barya. Isa siya sa pinakakorap na negosyante sa bansang Iran na kumokontrol ng mga precious metal tulad ng ginto at pilak. At siya ay nag-hoard ng barya na dahilan kung bakit nagkaroon ng krisis sa kanilang pananalaping barya. Dahil siya ay korap na negosyante, ay kabilang dito ang pandaraya sa pamilihan ng mahal na metal, ipinagbabawal na palitan ng pera at pagkakaroon ng ipong pera sa maruming paraan na mga salik sa matinding pagsuway sa mga regulasyon ng gobyerno sa kanilang bansa. Dahil sa matibay na ebidensyang nakalap, siya ay hinatulan ng kamatayang bitay at ang nakakatakot pa rito ay ginawa ito sa harap pa mismo ng publiko na masasaksihan ng madla. Isa lamang siya sa mga daang tao na nahatulan ng ganitong parusa sa kanilang bansa. Nagpapatunay ito na ang Iran ay may malakas at nakakasindak na batas na nagsisilbing babala pa sa iba pang nagbabalak na gumawa ng katiwalian sa kanilang bansa. Ikaw ka-ideya, anong dating parusa sa Pilipinas ang nais mong ibalik? Firing squad ba? Silya elektrika o pagbitin?
Sagot nga ba ito o masyado ba itong marahas sa panahon natin ngayon? Ang mga bansang ating tinalakay ay nagpapatunay na may mga gobyernong seryoso sa paglaban sa korupsyon sa pamamagitan ng matinding parusa mula sa habang buhay na pagkakakulong hanggang sa parusang kamatayan. Nais nilang tiyakin na walang opisyal ang maglalakas loob na magsamantala sa kaban ng bayan. Ikaw, sa tingin mo, dapat bang ipatupad sa ibang bansa ang ganitong klaseng mahigpit na parusa laban sa mga korap? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.